Alright mga kawanders, nandito tayo ngayon sa ano, Corong Corong Beach. Ayan. So ito yung Corong Corong Beach. Ayan yung mga island. Ah, hindi, mainland pa yan. Ito naman yung makayak. Yun ang mga isla na pupuntahan namin mamaya. Ayan. Ito yung mga kasama ko. Yan naman ang mga resort dito sa tabi ng dagat. Ayan. So sa kabila na yun, doon, doon yung bayan ng El Nido, sa baba ng ano na yan. Yung siwang na yan. So ito naman, ah, nasira ito ng bagyo. Bagyong Paeng dati pa, mga dalawang taon nakaraan. Yan. Foreigner yung may-ari niyan, kaya lang napabayaan na. Durog na. Yan. Yan. Ayan. So ito naman yung Calypso Resort. Sobrang ganda rin ito mga kawanders. Kaya lang hiwa-hiwalay, so parang hindi ko gusto yung ano niya, pagkadali niya. Maganda yung forma, kaya lang hiwa-hiwalay nga yung mga building. Kaya parang magastos sa ano, sa area. Alright.